Kapag pinag-uusapan si Chrollo Lucifer, isa lang agad ang pumapasok sa isip ng mga tagahanga. Isang kalmadong leader ng Phantom Troupe na tila walang puso at walang takot sa kamatayan. Pero kung susuriin mo mabuti, may mga bagay sa pagkatao ni Chrollo na sobrang kahawig sa isang pamilya na kilala sa mundo ng Hunter x Hunter, ang Zoldyck Family. At dito nagsisimula ang teorya na si Chrollo Lucifer ay isang itinatagong anak ng mga Zoldyck. Ang mga Zoldyck ay pamilyang pinanday sa malamig na disiplina, walang emosyon, walang takot at buhay ng iba ay parang wala lang sa kanila. Ngayon pakinggan mo kung paano magsalita si Chrollo. Kalmado, tuwid at parang walang laman ang damdamin at kaparehong pareho ni Illumi, pati yung mga tingin at kilos. Pareho rin sila ng aura, mabigat, kontrolado at walang bakas na galit o saya. Kahit sa gitna ng gulo mga idol, hindi mo mababasa ang mukha ni Chrollo. Ganon din si Silva at ganon din si Zeno. Ang ganitong klaseng asal na hindi basta ugali. Ito'y resulta ng mahabang pagsasanay bilang mamamatay tao. Sa kasanayan ng mga Zoldyck, hindi lahat ng anak ay kilala. May mga tinatago at may mga itinakwil kapag hindi pumasa sa pamantayan ng pamilya. Ang mga ganitong anak ay nawawala sa talaan at parang hindi kailanman nabuhay. Ngayon isipin mo to na si Chrollo Lucifer walang malinaw na pinagmulan at walang magulang at walang apelidong malinaw. At bigla na lang lumitaw sa Meteor City, isang lugar kung saan ang lahat ng tao ay walang pagkakakilanlan. Kung may pamilya na kayang itago ang pinagmulan ng isang bata, sila yon, ang Zoldyck family. At maraming naniniwala na si Chrollo ay maaaring anak na isa sa mga branch ng Zoldyck family na tumakas o itinakwil bago pa man ipinanganak si Killua. At kung totoo ito mga idol, mas bata si Chrollo kay Silva pero mas matanda kina Illumi, kaya swak pa rin sa timeline nito mga idol. At ngayon tingnan natin ang kanyang nen. Ang kakayahan ni Chrollo ay, ay pagnanakaw ng kakayahan ng iba. Hindi ito basta simpleng kapangyarihan, kailangan ng matinding konsentrasyon, disiplina at kontrol. At katulad ng mga Zoldyck, ang estilo niya ay malinis at eksakto. At hindi siya basta pumapatay para magpakasaya. Kada galaw niya ay may plano at parang pinagsama ng katalinuhan ni Zeno at, at ang kalmadong kasamaan ni Illumi. Ang ganitong antas ng kontrol ay hindi mo basta makukuha sa lansangan at ito ay itinuturo, pinapanday at minamana. At kung may pamilyang ganon, isa lang ang nasa isip natin mga idol, ang Zoldyck family. Ang salitang Lucifer ay nangangahulugang ang bumagsak na anghel. Kung ito'y simbolismo at malinaw ang mensahe na si Chrollo ay maaring isang nahulog na anak, isang anak ng Zoldyck na tumiwalag sa landas ng pamilya at hindi bilang assassin kundi bilang kriminal na may sariling paniniwala. At kung tutuusin, ito ang rason kung bakit parang hindi na siya tao. Walang siyang takot, wala siyang emosyon at parang nilalang na nawalay sa pinagmulan. Kung totoo ang teoryang ito mga idol, nagiging malinaw kung bakit si Chrollo ay, ay kasing disiplina ng mga Zoldyck. Pero may kakaibang pananaw sa buhay at kamatayan at siya ang kabaliktaran ni Killua, ang batang tumakas mula sa pagiging assassin.
Habang si Chrollo naman ay yumakap sa kasalanan ng mundo. Maaring hindi na siya itinuring ng Zoldyck, pero sa bawat galaw, bawat salita at bawat patay na tingin, ramdam mo pa rin ang dugo ng pamilyang iyon. At sa dulo baka tama nga ang mga bulong ng ilang tagahanga na ang dugo ng Zoldyck ay hindi yung matatakasan at si Chrollo Lucifer ang patunay doon. Kung nagustuhan ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.